Yon, ato ipakita sa inyo ang schedule diri sa Comelec Magsaysay, Davao City. Second District mo nila ang schedule. Ano siya? August to August 3. Na Comelec office sila 8 AM to 5 PM. August 4 to August 10. NCC Mall, Buhangin, 8 AM to 5 PM. Mao na ilang schedule. Dire na punta sa Pikas. Mao na ilang schedule. First District. Ana, Manila. August 6, Wednesday. Maa National High School, BG MP Maa City Jail, August 7. Number 3, August 8, Friday. So, Victoria Plaza, August 9 to August 10. Mao na ilang schedule. Ang third district, ako ra isingit diri sa video ang ilang schedule kay nawala na ilang paskil diri. Katura.
Oh, mao ni ang schedule sa Comelec District 3. Tanawan ninyong maayo. Oh, gikan sa August 1 to August 10. Mao na ang schedule sa District 3. Ora to, salamat.
Oh, mao ni ilang ano voters registration para makita ninyo. Yun, so mao to natay na pangutana sa Comelec office sa Magsaysay Park. Sige, giklaro na ako ang mga ginaingon na transfer. So, natay na pangutana na taga Comelec office. So, ang iyang tubag, wala jud transferee. Walay transfer. Halimbawa, gikan Cotabato to Davao,
or Samal to Davao or barangay to barangay transfer, wala pod. Ang ginadawat nila na transfer is OFW transfer gikan sa ibang bansa na nagparehistro nya mobalhin diri sa Davao City or sa Pilipinas. O na ilang transfer na ginatawag. Kaya ang ginatawag nila is reactivation, correction sa pangalan, change apelyido, katong mga nagminyo na, og kanang tawag ani new registration. Mao na ilang mga ginadawat sa karong activity sa Comelec gikan August 1 to August 10. So mao to siya. So nakita naman ninyo itong mga schedule sa District 1, District 2, District 3. So gipakita nako dito sa first na video. So mao to, guys. At least kabalo mo. Daghang salamat og amping ta kanunay. Katong wala pa nakapa-register, magpa-rehistro na. O katong mga naay mga problema, correction, nagminyo na, wala pa nag-change ang apelyido, pag-change na. O katong reactivation, o katong mga na-delete ang mga pangalan, nagdoble, nawala. Ana, nagakita sila na. So, mao ra to, daghang salamat. Amping!